Ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw-araw na kami ay ligtas. Patnubayan mo po kaming lahat at gabayan sa aming pag-aaral. Maging ang mga guro at magulang. Ipinagdarasal din po namin na sa pangalan mo, Jesus, lahat ng may sakit ay gagaling. Muli po, maraming salamat sa aming buhay na ibinigay niyo po sa amin. Ibinabalik po namin ang papuri't pasasalamat sa pangalan mo, Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ayan, class. Alam ko pamilyar kayo sa mensaheng nakikita ninyo sa screen. So sa palagay ba ninyo, kapag nakatanggap kayo ng mensaheng kagaya nito, ano ba ang pumapasok sa isip ninyo? Natutuwa ba kayo? Nagagalit? Nalulungkot? Sige nga, i-chat nga sa chat box. Anong nararamdaman nyo pag kayo'y nakakatanggap ng ganitong mensahe? Masaya. Masaya. Pero ang may tanong dito, ito nga ba ay legit o scam? Ayan. So dapat hindi kayo matuwa kapag ka natanggap kayo ng mensaheng kagaya nito dahil ito ay isang halimbawa ng scam o panloloko. So ngayon, sa linggong ito ay tatalakayin natin ang kaugnayan sa picture o sa mensahe na ipinakita ko sa inyo. So sa quarter at sa ikalawang linggo ng module ninyo, kailangan ninyong maging mapanuri sa iba upang maiwasang maging biktima ng mga manloloko. So mga kasanayang pampagkatuto ay nahihinuha ang kalalabasan ng mga pangyayari batay sa sariling karanasan. Naipapaliwanag ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Layunin ng module na ito na pagkatapos mong pag-aralan sa loob ng isang linggo ay inaasahan na makapagbigay ka ng ideya at kaalaman tungkol sa mga isinagawang gawain. Nailalarawan mo rin ang isang taong may pagkakatulad sa karakter ng pangunahing tauhan at nagagamit mo ng wasto ang mga salitang ginagamit sa pagbibigay ng sanhi at bunga ng mga pangyayari. So balikan natin, class.
Kayo ba'y nag-iingat sa inyong mga bahay? Lalo na at maraming taong tuso at manloloko sa ating panahon. Sa panahon ng krisis ng COVID-19 ay hindi maiiwasan na ilan sa mga tao ay humahantong sa mga masasamang gawain. Ang ilang paraan ng panloloko ay mababasa sa ibaba. May nalalaman ka ba kung paano isinasagawa ang mga ito? Subuking ipaliwanag sa kahon kung paano isinasagawa ang bawat isa. So, sa bahaging ito, class, no, na nilagyan ko ng pulang kahon, ay isusulat ninyo ang mga nalalaman ninyo o ideya tungkol sa mga grupo ng salisigang, budol-budol o online scam. Maaari kayong magtanong sa inyong mga kakilala kung wala talaga kayong ideya o pwede rin namang maghanap kayo sa internet. Okay, pagkatapos ninyong sagutan yan, kailangan ninyong mabasa at maunawaan ang nilalaman ng akda. So, sa aralin natin ngayong linggo, ito ay makikilala si Pilandok na isang tusong hayop na mahilig manloko sa kapwa niya hayop. So, si Pilandok, class, ay isang mapanlinlang at tuso. Katunayan, madalas na panlilinlang o panloloko ang ginagamit ni Pilandok sa kanyang mga laban. Kaya naman lagi siyang nananalo. Subalit sa pagkakataong ito, bumalik sa kanya ang mga nagawa niyang panlilinlang, kaya siya naman ang natalo. Sino kaya ang hayop na nakatalo sa kanya? Isa kaya itong malaki at makapangyarihang hayop? At sa paanong paraan natalo niya si Pilandok? Halina't inyong alamin. So sa bahaging ito, class, na akda ay babasahin ninyo at uunawain ng maigi ang kwento dahil pagkatapos ay may sasagutan kayo. Ito ay ang gabay na tanong. Pero kung ayaw niyo namang magbasa, pwede naman ninyong mapanood ang akdang Natalo Rin si Pilandok sa YouTube. So, nandiyan, class, naka-flash naman ang link. Pwede ninyong ma-search yan. O ipapasa ko na lang sa inyo mamaya sa inyong messenger. Sige. So, Meron tayo, class, na tatlong gabay na tanong. Nalagyan ko na yan, class, ng arrow para makita ninyo. So, ang bahaging yan ay sasagutan ninyo o ipapaliwanag ninyo batay sa pagkaunawa ninyo sa akda na Natalo Rin si Pilandok. Bago tayo dumako sa isa pang gawain, balikan muna natin kung naaalala pa ninyo ang katawagan sa akda kapag mga hayop ang bida. Ano kayang tawag dun, class? Kapag, ayan, very good, Lyra, pabula. So, ito ay tinatawag na pabula kapag ang mga bida o ang mga umaakto o umaarte ay mga hayop. Sila ay gumaganap bilang mga tao, nakakapag-isip, nakakapagsalita, na kagaya ng isang tao. So, ito ay tinatawag na pabula. So, pagkatapos mong sagutan ang gabay na tanong, dadako naman kayo sa ilapat natin. Tandaan, mga mag-aaral, kahit kailan ay hindi pwedeng maging tama ang isang gawaing mali, kahit pa ang intensyon mo ay maganda. Kung kaya't ang panloloko sa kapwa ay mali pa rin kahit pa ginawa ito para sa kabutihan. Kayo ba ay magaling kumilatis ng tao? Batay sa akdang binasa, gayon din sa tauhang si Pilandok. Ano kaya ang pwedeng maging katangian o profile ng isang taong maaaring maging manloloko? Ilarawan at ipaliwanag mo ito sa kahon sa ibaba. So sa bahaging ito, class, ilalarawan ninyo ang mga katangian ng mga taong maaaring manloloko. Ano bang itsura ng taong manloloko? Ano bang kasarian niya? Ano bang estilo niya sa panloloko? Anong edad niya at ang background o uri ng pamumuhay? At batay sa iyong karanasan, class, ikaw ba'y nakaranas na ng panloloko sa ibang tao? Anong naging bunga nito sa huli? So, ilalagay ninyo yan, class, lahat sa space na nandyan. Pagkatapos mong sagutan ito, class, ang mga katangian ng isang taong manloloko o maaaring maging manloloko, kailangan mo namang basahin at unawain ang bahagi ng suriin natin. Ito na ay ang ating wika. So, sa bawat kilos na ginagawa natin sa buhay ay may kakambal na kahinatnan. Kagaya ng mga nangyari sa panlilinlang ni Pilandok ay hindi naging maganda ang bunga nito sa kanya. Ating suriin ang mga pangungusap sa ibaba. So, minaliit ni Pilandok si Suso sa karera dahil dito ay natalo ang panlinlang na si Pilandok. So, Mayroon dito, class, na mga sanhi at bunga. Maraming halimbawa dito, pwede ninyong basahin para makapagbigay sa inyo ng ideya. Pero bago yon, ano nga ba ang sanhi? Ang sanhi, class, ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Sa Ingles, ito ay tinatawag ring cause. Ang bunga naman ay ang resulta o kinalabasan o dulot ng pangyayari. Ito ay epekto ng kadahilanan ng pangyayari o sa Ingles, tinatawag rin itong effect. Ang dalawang ito ay laging inuugnay gamit ang mga sumusunod na salita. So, hindi mo masasabi na mayroong sanhi at bunga ang isang pangungusap kung walang mga salitang babasahin ko. Ang sapagkat, palibhasa, dahil dito, kasi, bunga, tuloy, kaya, kaysa naman, para. So, magka-ugnay sila yan, class, palagi. Ang sanhi at bunga sa pamamagitan ng mga salitang ito. So, marami diyang halimbawa, class, sa baba. Pwede ninyong basahin para maunawaan ninyo lalo. Okay, comment smiley sa chat box kung naunawaan. Ayan, mahusay. So, sa English yan, cause and effect. Kung naunawaan na, tayain natin. Sa bahaging ito, may apat na gawain. Una, buuin ang crossword puzzle sa baba at isulat ang sagot sa bawat kahon. Pag sinabing across, pahiga. Kapag sinabing down, pababa. Okay, across, pahiga, down, pababa. Okay. Comment like kung naunawaan ang unang gawain. Ayan, mahusay. So kung naunawaan, dadako tayo sa ikalawang gawain. Panuto, subukin natin ang iyong mga natutunan para sa linggong ito. Tukuyin kung anong magiging sanhi at bunga ng bawat pangungusap. So isusulat ninyo, class, sapat lang ang inyong kasagutan. Ilalagay ninyo dito kung ano ang posibleng sanhi o bunga ng bawat pangyayari. So ilalagay ninyo dito, class, sa blank o sa puwang ang sanhi o bunga ng bawat pangungusap. Comment heart kung naunawaan ninyo ang bahaging ito ng inyong gawain. Ayan. So dudugtungan lang ninyo to, class, ha, ng sanhi o bunga. Okay. Ang ikatlong gawain naman ay Salungguhitan ang sanhi sa bawat pangungusap. Kapag sinabing salungguhitan, i-underline, linyahan ang bahagi ng sanhi. Samantalang ikahon naman ang magiging bunga sa bawat pangungusap. So kapag sinabing kahon o ikahon, lagyan ng box. Okay. Comment, peace sign kung naunawaan. Ayan, mahusay. So, apat ang gawain ninyo na gagawin o sasagutan sa tayain natin. Sumunod ay ang, ito na, isang maligayang pagbati, malapit ka nang matapos sa iyong module para sa linggong ito. At bilang pagtatapos, narito ang pinakahuling gawain na dapat mong tapusin. Sa kahon na nasa ibaba ay gumuhit at bumuo ng isang maikling comic strip na magpapakita ng pandaraya at panloloko sa kapwa ay nakasasama sa buhay. Ipakita rin sa larawan ang mga masamang epekto nito at kung anong magiging bunga nito sa huli. So, batay sa pamantayan na nariyan sa inyong module, ay yan yung pagbabasihan ko, class, ng inyong magiging puntos sa gawain ito. Kailangan may kaugnayan sa paksa, 2 puntos. Kailangan may sanhi at bunga ng mga pangyayari, 2 puntos. Maayos ang daloy ng kwento, may orihinalidad, may kalinisan sa paggawa, at sa kabuuan ay magkakaroon kayo ng 10 puntos. Okay. Mayroon akong ginawang halimbawa, class. O, sabi ng isang seller, take all sa halagang 300 pesos. So, siya naman, natuwa siya dahil sa dami, nagalak. Kaya binili niya, nag-mine siya. Pero pagdating pala ng kanyang order o ng kanyang binili ay hindi niya naman pala ito mapapakinabangan. So, anong naging dahilan kung bakit siya ay nalungkot o naloko? Dahil hindi siya nag-isip ng maigi. Padalos-dalos siya. Ayan, uso yan sa atin ngayon. Minsan, hindi naman natin kailangan, binibili natin. So, sa holy class, minsan tayo ay naloloko rin ng mga seller kasi ibibigay nila yung paninda ng mura, pero sa huli, hindi naman pala natin ito mapapakinabangan. So, yun. Yun ang isang halimbawa ng scam.
Or ibibenta niya sa murang halaga pero wala naman palang kwenta pagdating sa'yo. So, ayan class. Pero hindi naman nila lahat na ang mga seller ay lahat manloloko. Dito, ipinapakita lang na kailangan nating maging mapanuri sa mga taong pagkakatiwalaan natin. Ayan. So, may mga katanungan pa ba? Gagawa kayo class ng kagaya nito, comic strip. I-chat sa chat box kung may katanungan.
Kailan yung deadline, ma'am?
Wala namang deadline pa. Sabihan ko kayo kung kailan ang deadline. Pero ngayong araw, araw at oras ninyo sa pagsagot sa module ay 9:30 hanggang 11:30. Kung hindi matapos, pwede bukas o sa mga susunod na araw. Ma'am, pwede ma'am kahit di na drawing. Basta original. Bawal kopyahin. Pwede kayong maghanap ng mga samples sa Google, yung mga drawing. Pero bawal kopyahin. Kailangan sarili pa rin ninyong gawa dahil meron niya sa pamantayan. Kailangan na may orihinalidad. 2 puntos. Saan sasagot?
Ma'am.
Ma'am, saan po sasagot, ma'am?
Sa module po, class.
Ah, okay po.
Lahat po, ma'am.
Kung hindi kasya, pwede kayo humanap ng malinis na papel. Pero, kung kasya naman sa module, sa module na. Pero sabi ko sa inyo, yung mga nag-digitize ha, mga nag-digitize, nag-download, sa notebook sila magsasagot. Okay lang dyan, Dayron.
Ma'am.
Okay lang ko sa intermediate.
Okay po.
Okay? So, kung tapos na natin ito.
Ma'am, pag-drawing na po.
Ito, merong ano to class, dyan sa module ninyo, may gabay. May gabay o plano ng pagkatuto sa Filipino. Gabay ito para sa inyong mga magulang class. Yan, pwede ninyong ipabasa sa kanila para mag-guide rin kayo kung paano sagutan ang module. So, wag din ninyong kakalimutan class ang feedback ng mag-aral. Kailangang ilagay ninyo ang mga gawaing naging madali sa inyo sa asignaturang Filipino, ang bahagi ng module na nahirapan kayo at ang puna o comment. So, ito rin, meron din para sa magulang, ang bahagi ng module na naging madali sa kanyang ituro sa inyo at ang mga bahagi ng module na nahirapan siyang ituro sa inyo at pati na rin ang comment. So, Ayan. So hanggang dun lang yung aking PowerPoint presentation at maraming salamat sa inyong pakikinig. May katanungan ba?
Wala na, ma'am.
Okay. So kung wala na, picture na tayo. Open cameras. Pwede naman, mamaya magkaklase tayo sa Messenger. Magtanong kayo sa akin doon. Picture tayo, ha?